Boss, ano po? Ano po reason? Sino po ito?
Lang po, saglit, may dadaan po tayong VIP.
Sino?
Si VP, saglit lang po.
VP Sara. So sinara niya yung Commonwealth para dumaan si VP Sara.
Saglit lang po, saglit lang, dadaan lang po, dadaan lang, kukuros lang po, kukuros lang po.
Wow!
Kukuros lang po siya, saglit lang po.
Kokross si VP Sara, sinara niya yung Commonwealth.
Saglit lang po.
Alright, sige. Kokross si VP Sara. Si VP Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil muna tayo dahil tatawid si VP Sara, ha? Ingat ha. Wala pong magagalit. Si VP Sara po tatawid lang. Dali na po ha. Understanding lang po, tatawid daw si VP Sara.
One eternity later.
Relieve sa pwesto, dalawang pulis na sangkot umano sa viral video ng pagpapatigil ng mga sasakyan sa Commonwealth Avenue para makadaan umano si Vice President Sara Duterte. Pinabulaanan naman ng tanggapan ng Vice Presidente na may kinalaman siya sa insidente.
Narinig ba yung kasama niya? Yung kabady niya?
Yes po, narinig sila.
Ah, pati yung kabady niya.
Oo. Ma'am, sorry for the question, pero kahit hindi niyo po sagutin, head daw po ng religious group yung dumaan.
Hindi po. Wala pong ganun.
Walang ganun info.
Wala pong ganun.
Okay.
Mm.
Okay.
Yun kasi ma'am yung parang kumakalat na yun, ang religious head daw.
Kumakalat na.
Kaya VIP yung dumaan na yun.
Hindi naman po. Wala naman po kaming ano, sa investigation namin, wala naman po lumalabas sa ganun.
Okay. So, last mensahe niyo, ma'am, pagdating sa ganitong sitwasyon, mensahe niyo lang, ma'am.
Ng basura yun. Lionel pala eh.
Sa buong pamunuan po ng QCPD, sa pangunguna po ng aming District Director, Police Brigadier General Rodrigo Maranan, humihingi po kami ng paumanhin sa pagkakasangkot po ng OVP. We would like to assure the public na hindi po convoy ni VP Sara ang dumaan. At ganoon din po sa mga motorista, humihingi po kami sa abalang naidulot nito.
Okay. Thank you po, ma'am.
Salamat.
Education po, napakarami ng problema namin sa loob ng aming organisasyon. And nakikita ko na ganun din sa loob ng Philippine National Police. Marami kayong dapat baguhin, marami kayong dapat reforma na gawin para sa inyong organisasyon. Meron lang akong maliit na advice as Secretary of the Department of Education and as your Vice President. And ito din ang sinasabi ko lagi sa mga pulis namin doon sa Davao City.
Huwag lang kayo tumulong sa mga kriminal. At huwag lang kayo ang maging kriminal. Yan lang ang hinihingi ng taong bayan sa inyo. Meron lang tayong approximately 200,000 personnel in the Philippine National Police. And kung ito, o kahit iilan man sa inyo tumulong sa mga kriminal o tumulong sa illegal na droga, sa terorismo, sa mga NPA, wala na tayong makikita magandang kinabukasan sa ating bansa. We only have the Philippine National Police in front of us. And on the other side is chaos and a country that is going nowhere. That is why, yan lang din, napakasimple ng aming maibigay o mai-share na advice sa inyo. Huwag lang ninyo silang tulungan at huwag lang din kayo ang maging kriminal. Yan lang ang hinihingi namin sa inyo. At ulitin ko ang aming pagpapasalamat. Marami sa inyo ang nagsasakripisyo, malayo sa pamilya. Hindi na nakikita ang mga anak dahil sa trabaho ninyo. Huwag kayo mawalan ng pag-asa. Ang ating bansa ay magiging matatag, magiging mapayapa kung tayo ay magtulungan. Always remember that the Philippine National Police will always have a friend in the